Ito po ang huli ni Bossing na alimango. Grabe. Apat na piraso po lang ito, pero malalaki po. Pili na kayo diyan.
Yes, bumangon na ang aking gising.
<laughs> Ay, nagising na pati yung iyo. Maling ating ate Huya, baka makagat si Bebe. Saka kumuha ka pa yung doon ah. Yan. Maigi yung nauuna at nakakapili ng maganda. <laughs> Sige. Ay, dagdagan mo pa rin. Kuha ka pa doon. Maiging panlaga. Kanya-kanyang luto na lang tayo. <laughs> Sige, pang banana kayo. Pili ka na diyan. Kahit alin. Dagdagan mo pa. Oo, ate yan ay gawan. Sobra. Tigi isang piling at saka tig kakaunti. Sige.
Salamat. Masarap banana kayo, inay.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Kahapon nga po ay birthday po ni Melot at nagkaroon nga po ng simpleng selebrasyon dito sa bahay. Ay hindi ko na po alam kagabi kung anong oras po umalis yung ating mga bisita dahil bandang alas 11 po ay ako'y natulog na at talagang ako po'y antok na antok na. Bali, si Bossing na lang po yung naiwan dito kagabi para sa mga bisita natin. Ayan, at pagkatapos po ng okasyon sa kinabukasan, ito po ang naging itsura ng ating kusina. Ayan, ligpitin, nagkalat. Pero minsan naman po kapag ka hindi pa ako antok, bago ako matulog ay nililinis ko na. Kaya lang po kagabi dahil medyo masama nga po yung pakiramdam natin, ay tinulugan ko na kahit makalat pa. At ngayon na lang po ako mag-iimpis. Ayan, ganyan po ang itsura. Ligpitin, pati lababo. Ayan. Maraming hugasin. Buksan ko muna po itong ating bintana. Wow, maganda na po ang sikat ng araw. Ayan po, at may mga nagdadala po ng similya ng alimango. At ito po ay bibilangin po natin. Ayan. Si Maring Arot. <laughs> Iba po ang presyo ng pulang alimango sa puti. Tatlo, apat, lima, anim, pito, walo,
12 seconds later.
Bibilangin ko muna po itong similya. Oh, Indong, oh. Pwede ah. Ayan, pati yung lista sa ilalim, oh. Ito pa. Salamat. May pambaon na kayo.
Sabi.
Ayan, at mag-iimpis na po tayo. Doon po sa labas. Tsaka po dito sa loob at oh, talagang makalat pa po. Wawalis muna po ako. Bago po pala ako magwalis ay ilalabas ko muna po yung pagkain po sa ref at iinitin po natin. Meron pa pong mga natirang pagkain dito. May palabok pa po. Iinitin muna po natin itong palabok para mamaya ay hindi pa naman po siya panis. Okay na okay pa ang lasa. Oh my goodness! Hindi ko alam kung alin ang uunahin ko. Sa dami. Yeah! Aba, mabigat. Halos hindi po nagalaw itong palabok. Kaya ay initin ko. Nagpapaaraw po si Teo. Mahal! Mahal ko! Nagpapaaraw pala si Teo.
Hello, baby ko! Teo! <laughs> Nagpaaraw ka, mahal? Ha? Nagpaaraw ang aming binata. Ah. Ah, gusto nila gagala muna sa labas. Sa labas muna kayo, tayo nagkalat. Ako mag-iimpis muna. Mag-iimpis muna kami. Libangin mo muna sa labas ang ating baby. Hindi na nilagnat kagabi. Oh, very good ang aming mahal. Very good po. Ah. Nakatingin dito <laughs> sa mga ligpitin. Tutulong ka? Tutulong ka pagliligpit? Wah! <laughs> Bata, batuta. <laughs> Matatapos tayo agad na ito, mahal.
<laughs> Tahimik na tahimik lang po yan. Yan, mahal ko. Shh. Mahalan ni Lola po yan. Mahalan po ni Lola yan. Mahalan po ni Lola po yan. Mahal ko! <laughs> Marunong na po yung mag-walker. Akin muna po inilimpi yung isang sopa para po makadaan-daan si baby. Makalusot po papunta sa kusina. Para po siya ay nakakalusot dito sa kusina. Hanggang dito po ah. Wow! <laughs> Thank you po, Ma'am Judy, Ma'am Joanne, sa akin pong walker. Gamit na gamit ko na po. Nakakaikot-ikot na po ako. Ano, nagpapakalong na? Nagpapakalong na yung mahal ni Lola? Ha? Ay, Diyos! Magpapakalong na po. Ay, halika na, halika na. Halika na. Anong ganayon? Oh, Melot, kain na kayo.
Teo.
Mainit na itong ano ah. Oh, kain na kayo. Mainit na itong palabok. Ayan po at meron pang cake. Anong cake ito? Buttered cake. Tapos po ay may suman. Iinom muna po ng oregano. Gustong gusto po na yan.
Parang juice po ito ni Teo.
Gustong gusto niya.
Hindi po siya mahirap painumin. Para gumaling ang ubo.
Parang nabibitin pa nga ito eh, kapag ka tapos na. <laughs>
Alam mo lang kare-reaction.
Sarap, baby.
Juice, sarap ng juice, Teo.
Yan po ay oregano. Gustong gusto po niya.
Sabi naman po ni Doc ay pwede daw po si Teo ng oregano.
<laughs> Ate mo. Sarap.
Nana, tapos na.
Sarap. Wala na po.
Tapos na po, mahalan.
Wala na.
12 seconds later.
Kaya po pala malakas ang ulan sa labas. Ay gawa po na itong dalawang ito ah. Panay ang panganganta. Ay, kaya pala naulan! <laughs> Kaya pala malakas ang ulan! <laughs>
Pampatulog po ito ni Teo. So vulnerable. I could never hurt someone I love. She's so vulnerable. So vulnerable.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali si Bossing po ay nagpain ng, sabi po niya ay 10 bubo. At yun po ay pinapandaw na po niya ngayon. Ayan po at medyo madilim pa. Ay si Bossing po'y maagap ng namandaw ng kanyang mga bubo. Doon po sa dulo. Siya naman po ay may flashlight. Sabi ko nga po ay mamaya na niya pandawin kapag maliwanag na. Ay sabi naman po niya ay magpa-flashlight na lang daw po siya. Yan. Madilim pa po. Ayan, at bali na dito na po si Bossing. Nakapamandaw na po siya. May huli ka naman, Bossing eh.
Apat yata o lima.
Apat. Malalaki naman. Ilang bubo ba kayo ipinain mo doon? 10. Wow! Ba't ay magkasama? Sa isang bubo ito ay magkasama? Mahigit di sila nag-away, honey. Isang bubo po ito. Oh, nakiparehas mataba. Oh, parehas babae.
Ay, parehas babae, lalaki.
Ah. Parehas lalaki na. Oh, baka mag-away. Ay, kakabaka ang sipit ng isa.
Gulang pa lang.
Sayang. Oh, baka makawala yung isa, Bossing ah.
Gulang pa lang, gulang.
Sayang, honey. Kakabaka ang sipit. Siguro eh, binabag, honey.
Hindi ko alam, honey.
Ha?
Hindi ko alam, honey.
Parang tumaas na, honey, ngayon ang kilo ng alimango. Lalo po ngayong magpapasko, ngayong December. Iya, ginto ang presyo.
Honey.
Kakabak ang sipit mo. Crab, honey, masarap, honey. Sabi <laughs> nung pamangkin ni pareng Edgar.
Niloloko nga. Nilagyan mo ng honey. Tuntong. Tuntong Infanta. Sarap, honey.
Nakay ayaw dumipa.
Sama ko sa palengke. Dumaan muna kita sa bahay at ako'y magbibihis lang. Ito na po yung nagapos ni Bossing. Pangalawang huli. Grabe. Malalaki na po ang aming alimango.
Lumiit na kayo. Lagi lang kapal.
Lalagay ko muna po dito ay sa pressure cooker. Ito po yung ibang alimango. Uy, malaki rin. Yun lang ang medyo maliit. Pero yung tatlo ay malaki. Malaki po uli yung huli ni Bossing. Malalaki na po ang nahuhuli namin. Ganito mga Bossing, iharap mo nga lang sa akin. Wow, wala na.
No.
Apat na piraso po ang huli ni Bossing. Ito po ang huli ni Bossing na alimango. Grabe. Apat na piraso po lang ito, pero malalaki po. Nagpapakain lang po si Bossing ng mga manok. At kami po ay papunta na po sa palengke para ibenta ang mga huli po ni Bossing na alimango. Ayan po at nandito na kami sa palengke. Dadalhin na po namin yung alimango. Saka po yung timba na lagayan po ng pagkain po ng alimango. Sarado yata sila, ba't wala pang tao?
Ate Janet. <laughs> May alimango.
Oh, magkano ang ate?
Ayan po at kinikilo na.
Ano yun? Ang M7, M6. Baga pitong uwi ang
Tatakas.
1.50.
Ito po ay maliliit. Tapos ito po yung mga alimango. Malalaki. May tinda rin pala si Ate Janet na susian. Ito galing sa Abiawin ito.
May galing sa Antas niya.
Ah, ay, itong sihi.
May galing yan doon doon.
Ah.
Sige, pagkatado, salita.
Ganito po ang hulihin nila ngayon. Nangunguha si na Bossing at saka si Melot ng ganayon pong susian.
Mahirap kunin yan, ani.
Oo, kakapain sa putik.
Si Ana, ba yan ay. Meron ng salamat din.
Salamat, Ate Janet.
Akin na ito.
Tara.
Ay, ito ikaw ang nanghuli.
Tumug na.
Tinaktak na po ni Bossing yung saging.
Sabi.
Ho, ay lahat ay hinog na.
Baka dapat ay kahapon pa binigay ay.
Bossing. Ay partidahin na.
Ba ikaw, partida.
Papamigay po natin iyan. Kana Ate Huya. <laughs> Oh, saging kayo dyan. Ang problema, ay paano mo si Ate Huya makakadala? Ay may apo.
Alin ba ka di ano sa amin?
Abay, tigi isang piling.
Piling.
Tapos kumuha pa kayo dun ah.
Kuha na sa'yo.
Malingating nga lang. Dapat ay kayo kumuha palang kuwan, lagayan.
Dito ako kukuha ng titigisa.
Oo.
Sa akin ito ah.
Tsaka magdagdag pa diyan ah, sa kaunti.
Dito ah.
Oo.
Mm.
Pili na kayo diyan.
Yun, bumangon na ang aking gising.
<laughs> Ay, nagising na pati yung iyong.
Yung...
Malingating Ate Huya. Baka makagat si Bebe.
Hindi, ba, hindi, hindi. Ang mahal ni Lola, salamat po.
O kayo, pili na kayo.
At bumangon po.
Ayan. Tsaka kumuha ka pa yung doon ah. Yan. May yung nauuna at napakakapili ng maganda.
Salamat po, tita.
<laughs> Sige. Ikaw, Madel. Ang tita Malin kaya diyan ah.
Ito na lang, tama.
Ay, dagdagan mo pa rin. Kuha ka pa doon.
Ito na lang.
Maging panlaga. Kanya-kanyang luto na lang tayo.
Salamat po, tita Ine.
<laughs> Sige, pambanana kayo. Kuha na, Malin.
Alin masarap ay banana kayo.
Pili ka na diyan.
Kaya mo, Emily.
Kahit alin. Dagdagan mo pa.
Kumuha ka pa na sa piling.
Oo, ate yan ay gawan. Sobra. Tigi isang piling at saka tig kakaunti.
Ito na lang din.
Sige.
Salamat. Ay, masarap banana kayo, inay. Ang nangyari po wala.
Yung pong iba ay diyan, kana Bayabas, kana Lisa, tsaka po kay Adjaw. Ay wala pa pong tao sa kanila. Sarado pa. Mamaya pa pong gabi ang dating nila.